Kaya nga sabi nung aking kaibigang pastor, Brother Willy, natutuwa ako ngayon sa'yo. Bakit tuka ako, pastor? Eh ngayon, Iki, wala nang katapon-tapon. Lahat, Iki, sa lumon eh. Kasi nung araw, yung kaibigang pastor, si Pastor Ramon Bernil ng Baliwag, pagka may lalapit sa akin, ang problema ay kung kagaya nung kay Brad Adel na may nananalbahing mangkukulam, may nananalbahing mambabarang, itatawag ko pa rin sa kaibigan kong pastor eh. Pastor uh, Ramon, pakitulungan naman tong kaibigan natin. O sige Brad Willy, ako na bahala. Dati, pinupukol ko pa sa kanya. Siya ang, siya ang tumutulong. Eh, nung bandang huli, Brad Willy, ba't di mo pag-aralan? Sabi, pag-aralan mo, eh, madali naman ika sa'yo yan eh. Kasi ang Biblia, nabasa mo na eh. Brother Willy, pag-aralan mo lang, subukan mo lang. Kaya na-encourage mo ako ng pastor na pag-aralan ko na rin. Kaya nga ang una kong, uh, ano, si, si personal, si Brother Adel eh. Sa kanya ko talaga sinubok yung natutunan ko eh. Brother Adel, sa'yo ko unang ginamit eh. Mm-hmm. Ah, oo. Kaya siya yung living uh, testimony natin ngayon eh.
Testimony.
Sa telepono, di ba? Kayo mag-asawa. Oo, sabi ko, subukan ko nga kahit sa telepono. Ayun, sa telepono, kinausap ko yung masamang espiritu eh.
Paano masabi? Paano masabi? Paano masabi?
O ikaw na masamang espiritu na mambabarang ha? Sa pangalan ni Jesus, tigilan mo yan si Brad Adel. Lumayas ka dyan. Ayun. Nung gabi na yon, nakatulog. Nakakain pa. O, di ba? Tapos ngayon, no, yung sugat, nakita niyo nung Sunday, di ba? Ano pa eh?
Pumapula pa po eh.
Sariwa pa't bukas pa. O nung pahiran ho ng olive oil, sarado na ngayon.
Saka hindi, hindi ko siya makakilos nung linggo eh.
Purihin ng Panginoon. Mga kapatid.
I can't find you anywhere. Oh, I call you on the telephone, but you're never home.